A-attend ako ng Mehndi night, mga madam. Kaya ayan, mag-makeup-makeupan ulit tayo. Unahin na natin tong foundation. Baby powder, ay, face powder. Ewan ko kung ano tawag dito. <laughs> Unahin na natin dito sa nangingintab na noo. Parang anong nangyayari ah. Bibili pa sana ako ng foundation. Kaya nga, wag na. Baka sumobra puti eh. Baka pag walang makeup eh, hindi na ako makilala eh. <laughs> Siya ba yun? Ba't parang ang kinis nung ano eh. Tama na kaya yan? Kasal na ng pamangkin ni Adeel. Unang gabi. Bukas wala. Bukas walang kasal. Pasensya na pala sa mga nag-order sa akin dyan. Hindi ko pa rin na-deliver ngayon. At ako'y na busy ba? Bukas na. Pahinga bukas. Ilang kasal bukas. Sa ano na ulit ang kasal? Sa Huwebes na. Miyerkules wala. Huwebes na ulit sa Biyernes. Ha? Pahintay-hintay lang. Ano? Hawak ko na yung mga ano. Huwag kayo mainip. Bago mag-Valentine's ay marireceive ng mga jowa nyo yan. Kaya huwag kayo mainip. Hindi na ako magkwintas kasi ala akong kwintas. <laughs> Ay, taba. Kulay blue lang pala yung suit ko, mga madam. Tama na yan. Ano? Pantay na kaya? Ano na susunod agad? Kadyal. Kadyal ba yung tawag nila dito nga? Kadyal nga yata ito. Oo, kadyal. Sabi ko, may eyeliner kayo. Ganito yung eyeliner nila, kadyal. Meron sila liquid dito. Sabi ko, hindi. Sabi ko, yung pwede rin dito. Ala, sabi niya, kadyal lang. O, de kadyal.
Mama!
Ha?
Ikaw dito may video, aalis tayo.
Baba ka na doon. Nagme-makeup pa ako. Kumala. Ay, ay.
Kumalat, ano. Patungan ko ulit para ano. Kumalat eh. Yung isa alam kalat o yung isa makalat. Hanggang dito, makalat na nga ako sa bahay, pati sa makeup, makalat pa rin. <laughs> Hindi tuloy ano. Magkaiba. Hayaan nyo na nga. <laughs> Tapos, sa kilay. Lagay ko kaya sa kilay ito. Try ko kaya itong kajal sa kilay. Sa tingin nyo. Parang maitim eh. Ang galing naman niya, sabi ng mga ano niya, makakita sa akin. Pati yung kajal, ikinikilay niya. <laughs> Wala kang light kulay, sabi ko, yung parang brown-brown lang. Ala, sabi niya, ganyan lang. Ay, naglalaro yung mga anak ko. Madudumi yung mga damit. Usman, Mariam! Baba kayo doon, madudumi ang damit nyo. Huwag kayong maglaro-laro niyang burador, ha? Ay, hindi. Nakikita ko kayo, Usman, Mariam, ha? Huwag kayong maglaro ng burador. Sige na. Mariam, Usman, pag magkadumi kayo, kayo paliliparin ko dyan. Ay, nagtakbuhan na. Natakot mapalipad. Ikaw ba naman gagawin kang burador, hindi ka matakot? Ay, hindi pa. Andun pa rin. Eh, parang sumobra. Itim, ano? <laughs> Ay, ang itim nga. Ano ba yan? <laughs> Ay, naka. Pasama ng pasama itong mga nangyayari. Kaganapan sa buhay. Sinubukan pa kasi kadyal-kadyal na yan. Ayan, nagmukha katuloy kadyal. Parang alaman nangyari ah. Parang alaman pumilantik. Aray, aray.
May makikirat na ako, parang alak nangyayari pa rin ah. <laughs> Makikirat daw ito, ganun makirat ako. Nagpakulot din pala ako ha, nagpakulot ako sa salon, mga madam. Ayan, pwede na yan. Tapos may blush on tayo. Dahil nakaluwag-luwag tayo sa buhay, nakabili ko ng blush on. <laughs> Nakaluwag-luwag. Ay, naganon ko oh. Nakalabas pala oh. 1, 2. 1, 2. Ni hao. <laughs> Tama ba itong ginagawa ko na ito? O, diba? Pag naman hindi ka napagkamalang mansanas na bulok dito eh, sa sobrang pink nito eh. Narami ko ilagay. <laughs> Nagmukhang mansanas na bulok ako, nadami ko ilagay. Ano ba yan? Hindi ko naman kasi akalain. <laughs> Ay, nako. Ano to, joke? Baka magmukha akong clown ah. Baka akala nila eh, nag-arkila ng clown yung kasal ah. Baka mapagkamalan kaya akong clown. Ha, ano sa tingin niyo? Ay, wow, may clown! Sabi pa ng ano niyan eh, ng mga bisita. Anong clown? Gulat kayo, no? Ako lang to. Uy, tama ba yung mga pinagagagawa ko na yan, mga madam? Ay, ang pangit! Maghilamos kaya ulit ako? <laughs> Ulitin kaya natin itong mga kaganapan ba? Parang ang sama ng bikas ko ya. Ang lipstick ko. Nagmamadali ako, alis na kami eh. Aha. Aha. Ano ba? Tama na ba ito, mga madam?
Ayan, ganyan na lang. Pwede na yan. <laughs> Hindi, i-blend ko pa to. <laughs> Kailangan i-blend to. Baka mapagkamalang ano. May pag-asa pa kayo ma-blend to. Ay, patungan ko ulit ng face powder. Hindi, okay na yun. Gabi naman eh. Yo, yo, yo. Tu, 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 tu. <laughs> Gabi naman eh. Mehndi ngayon, sayawan. Kaya sasayaw tayo.
Alis! Tapos!
Bonggang-bongga. Ay, alis na daw.